What's up guys? Panibagong araw, panibagong video. Halina kayo at tuklasin natin ang kakaibang ganda ng probinsya. Malaking bahagi ng ating mundo ay binubuo ng napakaraming tubig at ang halos nasa ninety-seven percent nito ay tubig maalat. At ang three percent lamang dito ay tubig tabang o fresh water. At ang two percent sa tubig tabang ay trap at frozen sa mga glaciers. Kaya kung susumain, nasa one percent lamang ang fresh water o tubig tabang sa mga batis, lawa at ilog. Kaya naman ang tubig tabang na ito ang magiging sentro ng ating video. Panibagong araw, panibagong video. Mula sa bayan ng Isabel Leyte ay magkukonsume ka ng mga nasa fifteen minutes na biyahe bago mo marating ang resort na ito na matatagpuan dito sa komunidad ng Barangay Puting Bato, Leyte. Kung wala kang personal na sasakyan ay maaari kang mag-commute gamit ang tinatawag na habal-habal, kagaya na lamang ng ginagawa ng ating bida. Makalipas ang fifteen minutes na biyahe ay mararating mo na ang resort na ito na siyang dinarayo ng maraming turista, mapalokal man yan o international. Bagamat tirik ang sikat ng araw ay hindi mo mararamdaman ang init nito dahil ang resort ay nasa mataas na bahagi ng bundok at ito ay napaliligiran ng napakaraming mga punong kahoy. Natural spring ang dumadaloy na tubig na siyang nagsusuplay sa bawat pool. At sa maniwala kayo at sa hindi, ay maaaring inumin ang tubig na ito dahil ang tubig dito ay walang halong chemical. Ang bawat pool ay mayroong kategorya na may pangmatanda, pangbata at iba pa. Sa pagpasok nyo sa resort na ito ay kinakailangan mo muna na maglogbook at magbayad ng entrance fee. Sa kasalukuyan ay nasa thirty pesos lamang ang binabayaran, mapabata man yan o matanda.
Kagaya ng ibang mga resorts, mayroon din itong mga naggagandahang cottages na nagkakahalaga ng three hundred hanggang six hundred pesos. At kung wala kang sapat na pera ay maaari ka ring mag-arkila ng mesa at upuan. Siguro naman ay kayang-kaya na yan ng iyong bulsa. Dahil panigurado naman na mag-i-enjoy kayo kasama ng iyong nobya, pamilya, kakilala, kaibigan at iba pa. Kaya naman kung naghahanap kayo ng angkop na lugar, lalong-lalo na paparating na naman ang summer season, tamang-tama sa inyo ang resort na ito. At sa hindi kalayuan ay matatanaw mo rin dito ang Mount Magsanga. Ito ang dinarayo rin ng mga turista. Sana ay mag-enjoy kayo kasama ng inyong pamilya at hanggang sa muli sa susunod nating mga video.